Hello, Pag-ibig members! It's me, Angel. Welcome back sa aking YouTube channel. So, meron tayong sasagutin na comment mula kay Ma'am Jessie Akas. Sabi niya, "Ma'am, yung regular savings ng Pag-ibig, meron bang dividend?" Alright, Pag-ibig members? Yes po, meron pong dividend rate ang ating regular savings sa Pagibig Fund. So, hindi lang po si MP2. So, kung makikita niyo dito guys, kinuha ko lang yung 3 years na dividend rate natin kay Pag-ibig kung magkano. So, itong year 2022, meron pong dividend rate na 6.53% per annum ang ating Pag-ibig regular savings. Noong 2023 naman, mayroon namang 6.55% ang ating dividend rate sa ating Pag-ibig regular savings. So kung mapapansin nyo guys, tumataas siya. At last year, 2024, ang ating dividend rates sa Pag-ibig regular savings ay 6.60%. Kung napapansin nyo guys, pataas po ng pataas ang ating dividend rate yearly sa Pagibig Fund para sa ating Pag-ibig regular savings. Though makikita nyo rin dito na mas mataas talaga ang dividend rate sa MP2, no? Ang MP2 kasi 5 years maturity lang siya eh. So itong mas mahaba kasi itong pang long term talaga itong Pag-ibig regular savings. Pero guys, 'di ba? Ang kinagandahan kasi dito, pataas ng pataas ang dividend rate natin sa ating regular savings na kung saan monthly binabayaran natin, ilang taon na, monthly kinakaltasan tayo ng employer natin at nire-remit sa Pag-ibig. So at least nakikita po natin ay pataas ng pataas naman pala ang ating dividend rate sa Pag-ibig regular savings. Another thing guys, ang kinagandahan sa Pagibig Fund, kapag meron tayong mga Pag-ibig regular savings dyan, no, namomonitor natin sila yearly. Magkano yung tinubo ng pera natin for that year? Magkano yung pera na natin for the whole contributions natin? Dahil nag-a-update po yearly si Pag-ibig ng dividend rate. Usually, naglalabas yan sila guys every December. No? Nilalabas nila magkano ang ating dividend rate for regular savings for year 2025. Magkano ang ating dividend rate for MP2 savings for year 2025. So, namomonitor ng mga Pag-ibig members. At mas maganda pa dyan kung meron ka ring Pag-ibig virtual account.
Kasi makikita mo talaga dun, guys, di ba yung iba, pag nag-announce na yan si Pag-IBIG, nagbigay na ng announcement, "Oh, meron na tayong dividend rate for year 2025." Yung mga tao niyan, yung kanilang mga members, nakaabang na sa kanilang Pag-IBIG virtual account. Tinitingnan na nila magkano yung tubo sa pera ko. Ganon. Kaya ikaw, Pag-IBIG members, kung wala ka pang virtual account, gumawa ka na, guys. Ang dali lang yan. Tsaka namomonitor mo talaga yung pera mo dyan. Okay, Pag-IBIG members, so wag po kayong mag-alala, guys, sa merong mga regular savings with Pag-IBIG Fund dahil may dividend po yan, guys. At kapag dumating na tayo sa point na pwede na tayong mag-withdraw, no? At the age of 60 years old, kung naiipon mo yan, malaki yan. Lalo na kapag malaki din ang contributions mo monthly dyan. Okay, so that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.